Bugbog ang inabot ng labing-sais anyos na estudyante sa Tarlac mula sa isang retiradong pulis at anak nito. Rumesbak ang mga sospek nang magkapikunan ng biktima at isa pang anak ng pulis. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuha ng C C T V, nahagip ang mga grupo ng mga estudyanteng naglalakad pauwi malapit sa kanilang paaralan sa Victoria National High School sa Tarlac. Maya-maya, dumating ang motor na may angkas. Hindi na nakita sa C C T V pero bumaba ang rider at backride nito at sinuntok sa tagiliran ang labing-sais anyos na estudyante. Humandusay sa kalsada ang biktima. Ang backride naman na may hawak ng sinturon, nilapitan ng mga kaklase ng estudyante at tinakot umano na huwag magsusumbong. Bumangon na nakandusay na estudyante pero muli itong nilapitan ng lalaki may dalang sinturon para suntukin sa dibdib. Naawat lamang daw ang gulo nang pumagitna na ang mga residenteng nakakita sa pangyayari. Kwento ng biktima, nag-ugat yan sa pikunan nilang magkaklase nang magkasagian sila.
Pagkatapos po nun, bumalik na po kami sa room namin. Nakita ko po siyang sobrang nakatitig po sa amin na magkakaibigan. Then, uminit po yung ulo ko, tapos sinabi ko lang po na mamaya ka lang. Pero
Inakala raw ng biktima na nagkaayos na sila ng kaalitan niyang estudyante dahil namagitan na ang kanilang teacher. Pero nagsumbong daw ang kanyang nakaaway sa tatay nitong isang retiradong pulis at kuya niyang college students. Ang sumunod ng eksena dyan ay ang pananakit sa kanila na nasa pool sa C C T V. Hindi raw sila nagkasundo sa barangay kaya sa presinto na sila humantong. Matinding takot daw ang nararamdaman ng biktima. Agad kinundina ng paaralan ang karahasan na nangyari sa labas ng kanilang paaralan. Handa raw nilang tulungan ang kanilang estudyante sa pagbalik nito sa paaralan. Samantala, lumipat na ng paaralan ang estudyanteng nakaalitan ng biktima para iwas gulo. Handa naman daw sagutin ng dating pulis at ng anak nito ang isasampang kaso laban sa kanila ng biktima. Sa ngayon, nasa proseso na ng pagsasampa ng kaso sa piskalya ang Victoria Police. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.